Ayan. So, ayan. Open. Try na natin yung Shoppers Maybelline. Mga binili ko sa Shoppers. So, bumili na rin ako sa Maybelline. And, pinili ko yung mga Maybelline. So, let's go to Maybelline New York. So, for the first one, nagustuhan ko yung vinyl lipstick nila. Ayan. So, yung tatlo dito, ako yung bumili din. Si Tracy, binila niya ako ng isa. So, thank you so much, Tracy. And, ito na. Yeah, so, ang vinyl is liquid lipstick. And then, you have to shake it for at least five seconds before you apply it. So, ayan. Ayan siya. Ayan. Ang shades na napili ko ay Peachy, number fifteen, Witty, number forty, Sultry, number one sixty, and lastly, Unrevealed, number thirty. So, binilang ko yung total ng vinyl doon sa Shoppers, and meron silang twenty shades. So, let's try this. Na-try ko na sila kailan ba? Kahapon, Thursday. So, Friday ngayon. Shake well muna natin. Yan. Ang itatry ko ngayon ay yung Sultry muna. Sobrang na-addict talaga ako sa lippy ngayon. Grabe. So, ayan. Ipakita natin sa camera. Ayan yung kulay niya. Shades niya. Ganito yung itsura niya pag binuksan.
Okay.
A few moments later.
Ayan. Medyo ma-pink siya. Hmm. So, ang instruction dito, dito sa vinyl, kailangan number one, isa-shake mo muna siya five seconds. And then, pag-apply mo sa lips mo, um, hintayin mo ng one sec, uh, mga isang minuto para tumagal siya. So, ayun. Ayan. So, yun lang. Dami ko ngayong lipstick. And then, ipapakita ko sa inyo yung tatlo pa. Pero ilalagay ko na lang dito sa kamay ko. Kasi, mahirap na siya tanggalin. Okay, napakita ko na yung sultry. Yun siya, ganyan siya. And then, itong peachy naman. Dito natin lagay sa isa. Ayan. Ganyan yung kulay niya. Medyo ma-orange. Number one, peachy yan. And then, itong witty. I think ito yung binili ni Tracy sa akin. Thank you, Tracy. Ayan. Itong witty, madark siya. Dark yung itsura niya. At lastly, yung unrevealed. Ito siya. Okay. Ayan, ganyan siya. And then, sa mga nagtatanong kung magkano yung price, um, sa Shoppers Drug Mart, nakita namin is eighteen point nine nine siya. But, nung pumunta ako sa Superstore kahapon, kasi may pasok ako sa Poco, sa Port Coquitlam, nakakita ako, guys, ganito na ganito rin. And ang price niya is twelve point nine nine. So, lugi ata. <laughs> Pero okay lang. Kasi first time lang naman namin bumili ulit ng mga lipstick. Okay.
And then, meron pa ulit. Ito namang lifter um, gloss. Ayan siya. Itong isa, favorite ko to kasi meron ako neto. Ubus na. Ayan. So, ito, parang red lang siya. Ganyan lang itsura niya. Parang lip gloss lang rin to. Ayan. Lip gloss lang. Pero hindi ko na siya ilalagay dito sa kamay ko kasi mahihirapan ako tanggalin mamaya. And ito, pwede kong ipatong dito sa lipstick ko kasi transparent siya. Lip gloss lang talaga na transparent. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Hmm. Diba? At ang parang ang sarap niyang ano, tikman. Mm, pero bawal kainin. <laughs> Lipstick lang talaga siya. Yan. So, ang dami ko ng lipstick. Pero, hindi pa nagtatapos kasi aside from sa Maybelline, bumili rin ako ng Revlon. Yan, tatlo. Yung kinuha namin. Nag-sale siya ng ano, from twelve point nine nine, parang thirteen, naging seven point nine nine siya. So, nag-down siya ng mga five dollars. I mean, mga four dollars kasi parang eight na rin. Yan, math is not mathing. <laughs> So, etong dalawa, Very Rich, tsaka Very Rich, tsaka Wine with Everything. Itong dalawa. Hindi ko type yung color nila. Pero, eh, yung shade nila. Pero, pag linagay mo sila dito sa, ano mo, sa, sa face mo as blush on, ang ganda. So, ayun. Ito lang nagustuhan ko, yung ano lang. Ah, uh, ay, ito pala yung nagustuhan ko. Yung Very Rich. So, Bombshell Red, tsaka Wine with Everything, hindi ko sila medyo bet. Parang pink sila tignan. So, ito. Ito, nalagay natin. Ayan. Ito yung Wine with Everything. Ganyan siya.
Tapos, nilalagay ko siya dito sa ano ko, yan. Nilalagay ko sa, sa face ko na lang kasi mas bagay yung shade niya. Ayan. Mapula-pula lang. Kauwi ko lang galing Metrotown. Nagtingin-tingin lang rin ako sa Sephora. Nakita ko yung kay Selena Gomez, yung Rare Beauty niya. At nagkakahalaga ng thirty-two dollars. Okay. And then, ito, ganun lang din tong dalawa. So, parehas lang. At hindi pa rin tayo tapos sa lipis. Ang dami pa. Hindi, pero ito na lang. Tatlo na lang to. Ito, bigay ni Tracy itong Vaseline um, Lip Therapy. So, maglagay tayo ng konti since naglagay ako. Yung mga lipstick ko. Ayan. Parang buy one take one kasi ito eh. Ayan. Vaseline. And then, ito lip gloss ng Burt's Bees. Ang ganda nito, guys. Ginamit ko siya since nung, kailan ba? Since Monday. Ang ano niya sa lips talaga. Pero ano, lip gloss lang talaga siya. And then ito, lip liner. Ito yung itsura ng lip liner ng Maybelline. Ayan. Ayan. May, may, may mga lipis na ako ngayon. Sobrang dami na. No need na maghiram. I mean, meron akong ginagamit pero konti na lang yun eh. Sobrang konti niya na lang. Nandun pa siya. Sa Pilipinas pa yun galing. And then, umano naman ako ng next natin is yung sa face. Medyo ano kasi, medyo gusto ko na mag-foundation. Minsan hindi ako nagpa-foundation, minsan nagpa-foundation ako. So, minsan ano lang, sunscreen lang talaga. Pero ngayon parang gusto ko na mag-foundation ulit. So, bumili ako ng L'Oreal Paris Infallible twenty-four hour foundation. So, ayun siya. Ang shade niya na binigay, na inano sa akin ni ate girl is Natural Bop two hundred four. Ayun siya. Meron na ako neto dati kasi binigyan na ako nung isa kong kaibigan. Ito siya. Pero iba yung shade niya. two hundred one Classic Ivory. So, magkaiba yung shade pero pag in-apply ko to sa mukha ko, sakto lang. Parang parehas lang din. Ito lang, darker lang din siya. So, ayan.
<clears throat> And then, uh, bumili rin ako ng primer base. So, Master Prime by Face Studio. Maybelline pa din siya. Ito na lang green. Tatlo kasi siya. May blue tsaka white. Ito, blur plus redness plus control pigments. Ayan siya. Diba? And then, sobrang sale nitong ano na to. Uh, Brow Styling Gel. Ano na lang siya guys. five, five point nine nine. So, six dollars na lang siya ngayon. So, bumili na ako hanggang November twenty-nine. Ayan, ganyan lang siya. Ayan. Ayan. Meron din akong ginagamit na isa pang Maybelline. Pero, hindi ko siya mahanap ngayon. Pero ito na lang siya. Ayan guys. So, ayun. Ayan lahat ng mga cosmetics. Marami-rami siya. Road to ano tayo ngayon. Simple girl na maraming lippies saka mga ano, uh, parang yung daily lang siya. Daily makeup routine lang. So, ayan. Hindi siya ganun ka-expensive. Masasabi ko hindi siya ganun ka-expensive. Pero when it comes to yung mga expensive talaga na makeup na pag may mga event, ganyan, eh nagpapa-makeup talaga ako. So, meron akong ano, mga suki na makeup, ano, makeup artist. And mamahalin talaga yung mga ginagamit nilang makeup. So, ayun, um, tatry kong i-achieve na makabili ng mga ganong klaseng makeup. So, para pag may mga event, ako na lang din mag-makeup sa sarili. But for now, ito, mga ano na lang muna siya, pang everyday makeup. So, ayan, simple. Simple lang, konti lang siya. Hindi ganun karami. And then, ito naman, recently parang na-addict din ako sa pag-aayos ng buhok. So, baka bumili na ako ng hair straightener ulit. So, ito, nakita ko, sobrang sale siya dyan sa Shoppers. Uh, Tres, Tresemme hairspray. Ayan siya. Naano ko na siya, na-try ko na siya, and maganda, maganda yung pagkakaano niya. I-style mo lang rin talaga yung buhok mo, parang ikukulot-kulot mo rin para, and then ito, pampatagal lang siya. Ganyan yung itsura niya sa labas. Ayan, nag-iisa na lang to nung binili ko. Ayan. Hindi na ako mag-spray kasi gabi na.
Ayan. And then, ito guys, sobrang, ano, ano ba yun? Sobrang na-addict na naman ako sa conditioner. Ayan. So, may dalawang conditioner ako dito. Hair Biology at Herbal Essences. Ito, sobrang, ano ko na siya, proven ko na siya. And, masasabi ko na sobrang lambot ng buhok ko nung ginamit ko to. Meron kasi siyang tester na tagti three dollars. So, ayun, nagamit ko yun. And, effective naman sa buhok ko. Kaya, binalikan ko ulit to. Pero ito, hindi siya sa Shoppers. Nabili siya, nabili ko siya sa Superstore. Pero, sa, sa Superstore kasi may Shoppers din. So, hindi ako sure kung Shoppers din ba yung binilhan ko. Pero ito, Superstore to. Ayan, herbal. Ayan. And then, ito sa Shoppers ko talaga binili. Volumizing, ay, volumizing conditioner. Ayan. Malam, at ito, sobrang lambot niya sa buhok. And ito, nung tinry ko, sakto lang. Pero, ayun nga, gusto ko siya matry. Kaya, ayan. Ito, eleven dollars. And ito, nine dollars, ah, eight dollars to. So, ayun na. Sa mga hair care naman yan. Ayan, tapos bumili ako ng bulak. <laughs> Kasi magma-micellar na rin ako tsaka toner. And ayun. At ito, last na, um, ano siya, body cream. Ayan yung body cream. five dollars lang siya kaya ako binili. Tapos sobrang bango niya. Parang champagne toast din. Pero champagne bubbles yung pangalan niya. Hmm. Hmm. Sobrang bango niya talaga, guys. And ito naman, lastly, mga, et, ito binigay sa akin nung sales associate sa Shoppers, mga freebie. Ayan, freebie. Tapos ito may pabango na Burberry Goddess. Mabango siya. Mm, mabango siya. And then, ito Cetaphil na and La Roche um, serum. So, itatry ko ito mamaya pagkatapos ko maghilamos. At lastly, ang nabili ko mga face mask, nagkakahalaga ng one point five nine dollars. So, one dollar and uh, fifty-nine cents. Ayan, Jeju.
Jeju yung pangalan ng brand. Sa Superstore din to. Ayan guys. Nakita na akong, nung una may nakita na akong two dollars and then sabi ko, teka, ito na lang Jeju, parang mas mura. Ganyan. So, itatry ko rin siya ngayon. Nag-try na ako nung last week, yung Garnier. Ang galing, ang ganda niya sa mukha. So, ito naman. Ayan, paiba-iba tayo. And then, Cetaphil. Ayan. So, ayan guys. Yan lang ang aking shopping haul ng cosmetics and hair care. Balitaan ko kayo sa dito kung maganda rin siya sa buhok. Ayan. Ayun. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na shopping haul. Bye-bye! So, ayun guys. Na-try ko na yung Jeju. Jeju face mask. And then, linagay ko na rin yung mga sample ng serum and yung moisturizer na binigay ng sales associate. And naghilamos na rin ako. So, ayan. Titry ko na yung one dollar and fifty-nine cents na face mask. So, ayun. Comment down below kung ano yung mga gusto nyo pang mapanood aside from shopping haul. Eh, gusto nyo rin na mag-vlog ako na nag-nail art sa um, sa malapit na nail store. So, yeah. Any activity na pwede natin gawin habang tuwing day off. Ayun, hanggang sa muli. Bye-bye guys.